Kia Picanto low power. Nagpalit na nito ng ano, purge valve, oxygen sensor at saka fuel pump, pero ganun pa rin pag nananakbo naglo-low power. Ngayon, ang gagawin natin dito, habang malamig pa siya, di umaandar, ating kukuha na ng live data. At saka itong video na to, pwede ito magamit sa hinaharap sa mga nagto-troubleshoot, sa mga gasolina na ganito, naglo-low power, mga paps, para sa inyo to. At para sa akin din, para meron akong ano, record. So ito na yung kanyang live data mga paps, sa kanyang, uh, dito, ayan, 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 live data, ayan. Ang aking tinarget dito mga paps ay ang kanyang accelerator pedal uh, tintol at saka yung kanyang uh, ano pa ito, lahat yung accelerator pedal tintol at saka mass airflow, ayan. Ito mga paps, tingnan nyo, ayan. Nung dati, nung mainit yung makina, yung mainit niya, pag apak ko ng uh, niya doy, ito yung kanyang uh, accelerator pedal tintol two voltage five. Pag apak ko dyan ay nagtitilo yan, nagtitilo ha. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, tingnan, tingnan, tingnan mo. Ayan, ayan. Yan, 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 tingnan, tingnan nyo, yan. Dito, dito. Eh, ito na nga mga, mga paps. Nagro-road test na tayo ng ating Kia Picanto. Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan na. Nagagalit na. Oo. Nagagalit na, hindi na nakapagtimpi. <laughs> Nagagalit na mga paps. Mm. Ewan ko ba kung bakit galit ka? Mabait naman ako. Ayan. Ay! Ah, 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 malubak, malubak mga paps. Malubak, ayan. Nagagalit na si Kuya Picanto. Ayan na. Ayan, oo. Ang ganyan na. Ito na mga paps. <laughs> Nagagalit na si Kia Picanto. Ayan. Pag ginapakan mo, nagwawala agad, gusto manakit. Ayan, yung scanner natin na ano lang naman yan eh. Eh, proms lang naman yan. <laughs> Ayan, nagagalit na oh. Oh, pag nalulubak, kumakalampag. Oh, galit na siya. Oh, wala nang low power. Wala na ring hesitation. Mm-hmm. Ewan ko ba kung bakit galit ka? Mabait naman ako. Ay, may, ay, ay, uy, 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 uy. Oh, yung tricycle. Bigla na lang nahinto. Hindi mo lang nagsisignal. So, ayan mga paps, kaya na pa tayo nagpapatakbo. At na yung ito nga si Kia Encanto, Encanto, Kia Picanto, nagagalit na nga. Ayan, oh. Pag-apak mo, sumisibat. Ayaw magpahuli ng buhay. Uh-huh. Siguro okay na to mga paps. O, mamaya sasabihin ko sa inyo sa dulo ng video kung anong ginawa ko din eh. Ayan. Iba talaga din sa ano, sa Bulacan. Oo.
Maraming lubak-lubak. Kaya tinawag na lubakan. Ayan. Mm-hmm. So siguro okay na ito. Obserbahan ko na lang hanggang bukas. Gagamit-gamitin ko mga paps. Okay na si Kia Picanto. Ayan. Pahabol na lang kung anong ginawa ko din eh. Abangan nyo sa aking susunod na video. Ayan, papunta tayo sa ating uh, bagong lilipat, nilipatan dun, dun sa Lord Wayne Place, two hundred Oban, Catmon, mga paps. Mm-hmm. Palusong to, palusong, dahan-dahan, baka walang preno. Ayan, ayun na nga. Mm-hmm. Ay, kasalubong, ayun, expander, di na na, di na nagalaw, natatakot, baka maano siya, baka matagis. Mm, bago pa naman, sayang. Mm-hmm. Ako naman nangihinto, baka akong matagis. Sige, halika, halika, subukan mong lumapit, lalayo ako. Huwag mo kong tatagisin, ah. Huwag! <laughs> Ayun, buti na lang lumusot, mga paps. So mga paps, hanggang dito na lang muna ang aking video. Oh, bahala na kayo magpasensya. Mm-hmm. Ayan, pati yung pandesal na stranded na, di ko alam kung bakit. Ayan mga paps, lubak-lubak talaga din eh, sa lubakan. Ayan na. Galit na galit na yung Kia Picanto. Gusto nang manakit. Ayan, hanggang sa muli mga paps. Ito po si ano, Viral Mechanic ng twenty-four seven Home Service located at two hundred Obang Catmon, Lordwin Place. I love you, Mama. Chop chop. Mwah.